Welcome back, welcome back to my channel. Ito na naman si Inday B, ang iyong openmindedvlog. And for today's video, sasagutin naman natin ang katanungan na kung saan nakita nyo naman sa caption nga, masarap nga ba pag naka 2 2 2 2 2 wa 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 wa. So kung ikaw po ay hindi po open-minded at hindi ka makarelate sa topic sa aking channel, huwag ka na pong manood para iwas po sa inyong oras. Makipag ano na lang, skip the video na lang po para hindi sasakit ang inyong kigol, no? So salamat sa aking mga subscriber na nanatili pa rin dyan, nakikinig pa rin dyan. Pumayat man o tumaba si Inday, dyan pa rin. So salamat sa inyo. So shout out to Mr. Lakwatsero Vlog. Tsaka sino ba yun? Si Inday Celine. Palagi yung si Inday Celine nanonood sa aking video. Hello po, Day. So sa mga Bisaya dyan, hello, hello. Kumusta ang ating buhay? So ipagpatuloy na natin ang kanyang tanong na kung saan yung technique ba yan, yung tuwan <laughs> ba yan, ay masarap nga ba? So depende po yan, Dodong, no? Depende po talaga yan kung ginagawa mo yan na kung saan ang babae ay handa na, no? Yung babae ay basang-basa na, no? Kung ang babae ay sobra na nagtubig, no? So yan po yung pinakalas na gawin mo na teknik. Pero pag ginawa mo po yan na hindi pa siya handa, hindi pa siya ano, wala po talagang babae na gusto yan. Nasasaktan po talaga yung babae pag ginagawa mo yan. Kasi nga, wala po talaga yung pangdanlog. Wala pong, hindi pa siya handa ba, no? Hindi mo siya, lalong-lalo na hindi mo nagawa ng tama yung foreplay. Hindi mo nakuha kung saan yung kiliti niya. Hindi mo nakuha kung saan siya na ano, naging masaya. Diretso ka na lang sa technique na yan. Diretso ka na lang sa posisyon na yan, no? So, hindi. Ang masasabi ko, hindi talaga masisiyahan ang babae dyan. Pero kung ikaw yung lalaki na pag ganyan na, no? Yung gusto mo na yan, na posisyon na yan, ay handa ang babae. Of course, wala po talagang babae na hindi magugustuhan ang ganyang technique. So, yung tanong niya kasi, ano ba, kung maganda ba, nasisiyahan ba? So, ang sagot ko doon, depende po sa inyong performance, depende po kung paano mo dinala, at depende po sa oras kung saan ginagawa mo na, no? So, when the right time na gusto mo na yan, at alam mo na yan, lalong-lalo na pang finishing. So, alam niyo yung pang finishing, yung Doon na, no? So, doon na siya. Doon na ba yung sinasabi ko? Doon na ang bulkan ay sasabog. Kung yan na technique, yan na ano ang gusto mong ipapa ano sa babae, of course, wala talagang babae masasabi na hindi nasisiyahan, no? So sana na-get mo yung punto ko dito, na ano mo yung punto ko dito, na kung saan nagdidepende po yan sa inyong pagganap, nagdidepende yan sa pag-ano nyo sa role play, nagdepende po yan kung napabasa nyo ba ng husto bago kayo pumunta sa posisyones na yan, no? So kung hindi pa, huwag mo munang tirahin, huwag mo munang anuhin, dahil wala talagang masisiyahan pag ganyan. So kailangan talaga ang tinatawag nating tubig, no? <laughs> Alam niyo na yung tubig. Essential po talaga yung tubig. So, the more na mas matubig ang palay, so anuhin na lang natin para hindi gaanong halata ni Lolo YouTube, no? Kay baka maano pa tayo. The more na mas matubig, the more na mas slippery, the more mas ano yung palay, yung bibingka, the more na mas gusto niya yung mga exciting. Kahit mahirap pa yan na tinatawag nating ano, kahit mahirap pa yan na technique, pero pag mabasa, matubig, walang kahirap-hirap, mas gusto ng isang babae. So sana may natutunan na naman kayo dito sa aking video. Bye for now!